Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Magaganap nga ang tune-up game ng Gilas Pilipinas at ng bansang Jordan. Sa ngayon ay medyo malabo ang scheduling to the point na kahit si Coach Tim Cone ay hindi sigurado kung anong oras ba ang kanilang tune-up game. Ang alam niya lang nga daw ay August two ito at malamang Jeddah time ang sinasabi niya dito. Ganun pa man, ang isang bagay na tiyak ni Coach Tim Cone ay masaya siya na hindi maglalaro si Rondae Hollis Jefferson na madalas ay sakit sa ulo ni Justin Brownlee at ng Ginebra sa P B A. Ang three-time best import winner sa P B A ay hindi muna maglalaro para sa bansang Jordan dahil sa ngayon nga ay nais niyang makabalik sa N B A at malamang ay naghahanap siya ng training camp deal. Ang huling pagkakataon na nakalaban natin ang bansang to ay noong twenty twenty-three FIBA World Cup Qualifiers kung saan natalo tayo ng Jordan na isang puntos lamang ang lamang at nandun nga si Tucker ang siyang papalit din kay R H J bilang kanilang naturalized player ngayon. Subalit noong twenty nineteen Asian Games ay tinalo nga natin ang Jordan sa gold medal game kung saan naglaro doon si Rondae Hollis Jefferson. Ganun pa man, bagamat tinalo natin ang team na may R H J ng Jordan noon, mas gusto nga ni Coach Tim Cone ang matchup ng Gilas sa team na walang R H J dahil from twenty nineteen to twenty twenty-five, sa anim na taon na ito ay naging pamilyar na nga si Rondae Hollis Jefferson sa Philippine brand of basketball. Naging pamilyar na siya sa sistema ng Ginebra at ni Coach Tim Cone at talagang pamilyar na nga siya sa laro ni Justin Noypi. Ang Gilas twelve natin ay sila A J Edu, June Mar Fajardo, Dwight Ramos, Justin Brownlee, Chris Newsome, Scottie Thompson, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, Japeth Aguilar, Calvin Oftana, C J Perez at Jamie Malonzo. Ayon kay Coach Tim Cone ay kailangan nila ng mahaba-habang practice time para kay June Mar Fajardo. Kailangan nilang mag-adjust sa kanyang presence sa loob ng court. Habang mukhang okay naman nga daw ang galaw ni Calvin Oftana na kakagaling pa lamang sa ankle injury. Sa ngayon ay disente ng lineup na meron ng Gilas. Obviously, mas maganda sana kung andyan nga ang tulad ni Kai Sotto upang mas makabelo bilang power forward si A J Edu. Ganun pa man, wala na nga tayong magagawa dahil injured si Kai Sotto at nagpapagaling pa ito sa kanyang A C L injury. Sa ngayon ay posibleng masasabi natin na ang kulang na lamang sa lineup ng Gilas ay ang isang lehitimong point guard o pure point guard. Kung noon nga ay overflowing tayo sa point guard kay Jimmy Alapag, L A Tenorio at Jason Castro, ngayon naman ay panay scoring and defensive point guard ang meron tayo kay Scottie, C J Perez at Newsome. Mga solid point guard din nga ito, subalit iba yung tiwala mo magpatakbo ng opensa kapag meron isang pure point guard sa loob ng court na tulad ni Jimmy Alapag at L A Tenorio na nagsisilbi bilang mga coach sa loob ng court at literal na mga coach na ito ngayon.
Ang best facilitator natin sa ngayon ay si Scottie na all-around player din talaga at very familiar na sa triangle offense si Coach Tim. Kaya naman good luck sa ating Gilas boys. Opisyal na nga mag-uumpisa ang FIBA Asia Cup para sa Gilas sa August six, Wednesday, two A M Philippine Time laban sa Chinese Taipei. August seven naman, eleven P M ang inaabangan na laban kontra sa New Zealand. At August nine, four P M naman ang bakbakan nila laban sa Iraq. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?